Tayo pong mga Pilipino, marami tayong pinaniniwalaan ng mga iba't ibang paraan para maka-attract ng swerte o positive energy. Nariyan ang paglalagay ng piso sa sapatos, pagpahid ng buena manong perang kinita sa mga paninda para mas marami pang bumili. At ang isa pang kilala na pang-attract ng swerte ay ang mga gemstones at crystals. Bakit at paano kaya ito naghahatid ng swerte? Panoorin po natin ito.
Madalas ay iniisip natin ang swerte ay nangyayari lamang depende sa ating kapalaran. Pero di rin lingid sa atin na mayroong mga bagay na pwedeng gawin upang mas lumapit pa sa atin ang swerte. Hangad man natin ang masaganang buhay, pag-ibig, kayamanan, kalusugan at iba pa, maaari nating ma-attract ang mga ito sa tulong ng gemstones at crystals. Pero bago natin malaman kung anong bato at kristal ang nababagay sa atin, dapat muna natin malaman kung balanse ba ang major centers o chakra ng ating katawan.
So, lahat ng tao ay merong tinatawag na seven major energy centers ng katawan and nine major vibrations. Kailangan yung lahat na yan balanse. Dahil pag hindi, ang nangyayari pag hindi, minsan nagiging intimidating yung ating personality. Hindi pa man tayo nagsasalita, parang ayaw nila agad. Or yung personality natin, ang tingin ng mga tao, pwede tayong apihin. Ganon. And lahat ng chakra natin and vibration ay nag-a-attract ito ng particular experience sa buhay. So kung halimbawa yung iyong energy center ay mahina to attract love, edi syempre pangit yung love life mo. So ito yung mga stones na makakatulong para ayusin yung ating seven major energy centers ng katawan or chakra and yung ating mga vibrations.
Ang isang paraan upang maging balanse ang chakra sa ating katawan at mas maka-attract pa ng positibong enerhiya ay ang pagsusuot o pagdadala ng mga crystal charms o bracelets.
Ito, wallet charm. Ilalagay mo to sa wallet mo para yung negative energy ng pera matransform into positive energy para maka-attract ka ng another pera. Ang purpose nito, number one, is to balance yung iyong energy center, yung chakra mo, para maganda yung dating mo, agreeable sa mga tao, gano'n, madaling makagaanan ng loob. And another purpose nito is to increase yung power mo as a person.
Maging sa ating mga tahanan ay maaari rin tayong maglagay ng gemstones at crystals. At narito ang ilan sa mga ito.
Lahat ng bagay sa mundo ay may energy. At kapag ka madaming bumibisita sa ating bahay, marami silang naiiwang energy sa ating bahay. So yung mga gemstones and crystals, nakakatulong ito to transform yung negative energy into positive energy. Most especially, itong quartz crystal. So itong quartz crystal ay nakakatulong Na tinawag na piezo electricity. Nakakatulong to amplify o magpalakas ng energy. Nakakatulong din ito to store energy, to transform energy. Actually, ang amethyst ay ito yung stone na associated sa Year of the Dragon. At maganda itong ilagay sa kwarto ng isang taong merong mga violent tendencies, yung violent attitude ng mga pagiging violente, pampabait, pantanggal ng swing of mood itong amethyst. Itong rose quartz ay nakakatulong ito para magkaroon ng loving attitude ang mga tao sa bahay, matanggal yung pagkakaroon ng intimidating personality at pagiging sarcastic. <laughs> Minsan eh, ayaw naman na makipag-away, pero yung pag nagtanong ang isang tao, napaka-sarcastic ng sagot.
Marami pang ibang klase ng gemstones at crystals ang maaari ring ilagay sa ating tahanan, kagaya na lamang ng citrine, fluorite, amber, jade, at hematite. Sa pagpasok ng bagong taon, lahat tayo ay hangad ang bagong buhay, bagong simula at syempre, good vibes! Walang masama kung maniwala sa mga iba't ibang pampaswerte. Ang mahalaga ay ginagamit natin ito to improve ourselves, our life, at ang mga taong mahalaga sa atin.